I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a
So hello mga lods at welcome back again sa ating Spearfishing Adventure. Barangay Kasibang, yung spot natin ngayon, kasama ko si paring Lipat, dalawa lang kami na mamamana sa gabi nito. So sana makaswerte sa biyaya na mahuhuli natin dito sa fishing spot na pinunta natin. So ayun, pahinga muna kami kasi mga 20 minutes din yung lalakarin. Hindi na lang tayo marinig. Di ko na lang tinanggal yung camera kasi baka mahulog sa bato at wala na tayong gagamitin sa ating nightspearfishing. So di na kami yan. At let's go na.
Million fans around the world! Let's get ready to rumble!
Dive na agad. Ito, first fish ay fish na rin siguro to kasi lamang dagat din naman. Ito, isang crab pala siya. Hindi pala to fish, isang crab. Or 7-Eleven crab na kung tawagin sa amin ay
Mga idol.
kulugmata. Pinapana na lang natin yan kasi yung lalagyan natin ay nasa bewang lang at baka kagatin tayo.
Lalagyan natin sa lalagyan. Nandito sa kagatin tayo.
So awa naman yung ano natin. So eto, second fish ay isang cuttlefish na sumulpot lang sa unahan ko. At nagmadali akong i-open yung camera para makatya pa rin siya. Kaya ayun yung nangyari. Yan, mga isang kiluhin na rin yung cuttlefish na yan. Yo, naglabasan sila kasi maliwanag yung buwan. At bali, Dalawa sana yan, may kasama yan, kasi nasa unahan lang. Pero sobrang ilap na at eto na lang. Hinog na tatakas pa sana at di na natin pinatakas kasi sayang. So ay yung isda pala to ay masarap talagang kikila o prito. Tapos paksiw pwede. Tapos yung the best din yan ay tinola. So ito, isang malikot na alibangbang hindi natin nahuli, pero binalikan pa rin natin yan at ayan. Ayun, hindi talaga siya mga pana kasi ang hirap na ang pwesto niya at masyadong matalino. At ito na lang, yung hinuli natin ay isang lusod kung tawagin. Di ko rin alam kung ano yung tawag sa lugar nyo sa isdang ito. Medyo lumalaki ito pero nasa malalim na sila. Yan, good size na rin yan yung ganyang kalalaki. Yan, pwedeng pwede na may ulam. So eto, yung pangalawang cuttlefish na nahuli natin. Binidyoan muna natin kasi sobrang amo niya. Yun! May pang-adobo na rin tayo mga dads. At hindi ganun karami yung huli natin kasi nga
Kulambutan.
maliwanag yung buwan at mag-8 PM na. Ayan yung oras sa may gilid.
Oh, cuttlefish again. Pero mas malaki sana yung pangalawa kanina.
Sayang yung pangalawang nakita natin na rotten fish.
Ayaw magpalaki. Mga tatlong
Sa estimate ko ay mga 3 kilos na rin sana yun. Sayang, pero hindi na lang natin yung ano kasi di naman talaga ayaw magpahuli kasi sobrang ilap at hinanap pa rin namin yun ni parang Nick.
tayo mga.
Ayun, isang hinog na hindi tinamahan. Grabe, tinan nyo. At eto, nakakita tayo ng isang pawikan. Pero muntikan pa kung mabangga niyan, kaya iyan talaga yung iniwasan ko. At ito isang danggit. Patay kang danggit ka, pero hindi pala tinamaan mga lods. Di ko alam kung ano nangyari. So ito na lang, isang parrot fish yung last fish natin for this night na nasa labas at malapit na tayo sa ahunan. Siguro may namana na yung sa dianan namin.
Kaya
Malmol.
pag-alagaan na siya. So, ito lang pala yung lahat yung nahuli natin mga lods at nakabenta tayo ng isang cuttlefish dyan na 1 kilo na rin.
Wow na ka mo?
Di na masama sa 150 at meron pa tayong mga tirang pang-ulam.
Magandang araw mga Lods at shoutout time na naman tayo para sa na nag-comment sa ating latest episode, yung episode 64. So di pa rin natin nagagamit yung bagong action camera natin kasi naiwan natin sa isla kasi doon ko na-address yung parcel para sa free sample for promotional sa TikTok. So, shoutout sa Alston PH sa pagtitiwala kahit di pa tayo ganun karaming followers sa TikTok at hindi pa ako nakakabenta kahit isang piraso ng items nila ay pinagkatiwalaan tayo para ma-approve sa free sample. So, hindi natin papalagpasin yung opportunity na yan at pag nagamit na natin yung camera na yun ay lagi natin yung ipopromote para hindi naman nakakahiya sa seller, sa Alston PH. Siyempre, pag meron tayong blessing na gano'n at binigyan tayo ng pagkakataon ay huwag na natin sayangin. Lagi natin yan ipopromote yung A200 4K HD vlog action camera mula sa Alston PH. Sa halagang 2998 ay makabili ka na ng action camera na naka dual screen at merong 1800 mAh. Mas malaki yung battery niya kaysa sa ibang action camera na ginagamit sa vlog. So, ayun. Eto na. Shoutout time na naman tayo sa ating na nag-comment sa episode 64. So, shoutout din sa mga silent viewers na nanatiling nakantabay sa ating mga videos. Sana po makapag-subscribe kayo sa ating YouTube channel at maraming maraming salamat po. At God bless po sa inyong lahat at mabuhay po kayo. So, shoutout kay Bro Arbok TV. So, shoutout kay Master Rapis Spearfishing, kay MG Eric Adventure, kay Master Renan Fishing Adventure, kay Lenon's Fishing Adventure. At kay Master Larry, shoutout kay Master Larry Amos Hilario Lacuachero. So, yun lang mga lods, at magpo-post na rin tayo ng full video sa Facebook page kahit kaunti pa lang yung ano natin, followers at hindi ganon karaming views, pero nagpapasalamat pa rin tayo kasi andyan po kayo na sumusuporta sa ating munting content. So God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po ulit at mabuhay po kayo at ingat din po kayo palagi. So yun lang mga lods. Abangan na lang ang susunod na episode sa ating night spearfishing Adventure. Paalam!
Thank you for watching.
Enough is believe me. Never had a lot of shit come easy.
Don't forget to subscribe, like, share, and comment down, mga lods.
Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see.